Kapag may dumarating na bagyo, lindol o anumang kalamidad, palagi nating tinatanong, handa ba tayo? Ang kahandaan ng isang komunidad na harapin ang sakuna ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng katawan o dami ng kagamitan, kundi sa pagtutulungan, kaalaman, at aktibong pakikilahok ng bawat isa sa komunidad. Ayon kina Abarquez at Zubair, ang Community-Based Disaster Risk Reduction Management o CBDRRM ay isang paraan kung saan ang mismong mamamayan ang gumagawa ng mga hakbang para kilalanin, suriin at harapin ang mga panganib sa kanilang paligid. Sabi naman ni Shah at Kenji, ang Community-Based Disaster Risk Reduction Management ay proseso ng paghahanda na nakatuon sa kapakanan ng tao. Ikaw mismo ay tinuturuan kung paano suriin ang epekto ng hazard at kung paano ito maiiwasan. At hindi lang hazard ang problema, kundi pati mga salik na nagpapalala nito, tulad ng kahirapan, politika, o kakulangan sa impormasyon. Kaya kung gusto nating ligtas na komunidad, dapat ay sama-sama tayong nagpaplano, nag-ensayo, at kumikilos. May dalawang pangunahing layunin ang Community-Based Disaster Risk Reduction Management. Una, ang bumuo ng pamayanang handa at matatag sa harap ng hamong pangkapaligiran gamit ang mabuting pagpaplano at paghahanda. Ikalawa, ang maging disaster resilient. Yung kahit ilang bagyo pa ang dumaan, nakatayo pa rin tayo. Buo, matibay, at nagkakaisa. Sabi naman ng World Health Organization, kapag lahat ng sektor ay may aktibong partisipasyon, mas kaunti ang epekto ng hazard, mas maayos ang response plan, mas maraming buhay at ari-arian ang naliligtas. Pero kung ang institusyon o tao ay walang ginagawa, mas lalala ang epekto ng kalamidad. Sabi naman ni Sampas, kapag hindi handa ang pamayanan, mas malala ang epekto. Pero kung alerto tayo, mas ligtas ang lahat. So anong bahagi mo bilang kabahagi ng komunidad? Simple lamang, makiisa, maging handa, at kumilos. Maging bahagi tayo ng solusyon, tumulong tayo sa isa't isa.